Noong makita ko itong video na gawa ng isa sa mga hinahangaan kong D I Y creator na si Idol Nicolas Pasinio sa kanyang F B page, talagang na-amaze ako mga idol. Napaka-useful ng idea niya, lalo na kung mahilig tayong magluto ng mga ulam na may sabaw o magpakulo tulad ng pork humba. Bukod sa useful, nakakatipid pa talaga tayo. Kaya naman na-inspired ako at naisip ko, bakit hindi ko rin subukan? Gagawa tayo ng sandok gamit lang ang lumang takip ng kaldero at hawakan ng kaserola. Kaya dali-dali akong pumunta sa likod ng bahay para maghanap ng mga lumang gamit. At sakto naman, may naitabi ako na lumang takip at hawakan. Ang saya ko mga idol dahil matitest natin kung makakagawa ba tayo ng sandok katulad ng kay Idol. Agad ko itong ginuhitan at tinamas gamit ang grinder. Siyempre, doble ingat tayo mga idol dahil hindi naman tayo expert sa paggamit ng mga ganitong tools. Medyo malaki-laki ang sandok na gagawin natin kasi medyo malaki rin ang takip na nakuha ko. Hindi katulad kay Idol na mas katamtaman ang sukat, pero okay lang ito. Mas maganda nga ito para sa mas maramihan na pagluluto. At kagaya ng ginawa ni Idol, nilinisan ko rin ito gamit ang sanding disc para mas gumanda ang finish. Tapos nire-rivets ko ito mga idol para mas matibay.
Para maiba naman mga idol, gumamit ako ng pa-curve na kahoy ng bayabas para sa hawakan. Kung iniisip po ninyo na pangit dahil pa-curve, pasensya na po mga idol, wala kasi akong makita na straight at matibay na kahoy. Ayaw ko rin talagang gumastos sa project na ito. Ang goal natin ay pure D I Y lang. Tipid pero useful. Naglagay rin ako ng G I pipe para mas sumikip ang kapit ng ating kahoy. Tapos nire-rivets ko ito at nilagyan ng varnish.
At ayan na mga idol, nakagawa na tayo ng sandok na pwedeng pwede gamitin kapag may handaan o malaking lutuan. Kung nagustuhan po ninyo ang video mga idol, paki-like and share para lalo pa tayong ma-inspire gumawa ng inspiring D I Y content. Hanggang sa muli, ito si Farmer Boy, lagi nag-iiwan ng God bless mga idol at ingat. Bye-bye!